Pag ang tao maraming multo sa kanyang kalooban, madali siyang takutin ng multo sa labas. Pag ang tao maraming bagyo sa loob ng kanyang puso na hindi niya naaayos, napakadali niyang ugain ng mga umiihip na hangin sa labas. The storm to come is not the storm outside, but the storm inside. The same heat that melts the wax hardens the clay. Kung ikaw ay may bagyo, ang reaksyon mo, natakot ka, yung katabi mo, natulog. Parehong bagyo, magkaibang reaksyon. Nakakatulog siya siguro dahil wala siyang maraming bagyo sa loob ng puso niya, ikaw marami. Kaya ang dali mong maapektuhan ng bagyo sa labas. Alam niyo, pag may kakampi sa labas at sa loob, madaling pasukin. Nakita niyo yung City of Troy? Napasok ng konti, no? Dahil may kakampi sa loob yung mga kalaban sa labas, binuksan nila ang pinto, ang pinto ng syudad, napasok. Kaya ang mga bahay madaling pasukin pag may inside job. Ang mga opisina madaling nakawan pagka may insider. Ngayon, yung bagyo sa labas, wala yang talab sa inyo kung wala siyang kakamping bagyo sa loob. Yung demonyo sa labas, walang magagawa sa inyo yan kung wala siyang kakamping nakatirang demonyo din sa loob. Kaya dapat palayasin niya mga yan para walang kakampi yung nasa labas. It will never affect you. It's very important to deal with the storms inside. Ano yung mga storm na yan? Kumisan guilt. Pag ang tao maraming mga kasalanan na hindi na ihayag, hindi na ihingi ng tawad, hindi na pagsisihan o hindi tumanggap ng parusa para sa kasalanan na yon, ang dali niya matakot. Of course, evil men run though no one chases them. No? Madaling matakot. Kaya nga yung mga kriminal, nakakakita lang ng mga alagad ng batas, ninenervyos na eh. Kahit hindi naman sila yung pupuntahan. No? Pagka siyempre marami kang kasalanan, defensive ka. Pag natanong ka, galit ka agad. Kasi baka makarating doon sa itinatago mo yung tanong eh. Kaya galit ka agad. O nagkagalit-galitan ka. Kasi marami kang tinatago. Maraming mga alaga sa loob. Fear can overcome you when there's lack of faith or when there are bad seeds planted in the past, that there is guilt. Nakakatakot ang justice, nakakatakot yung truth. That's why people who have a lot of wrongdoing are easily shaken. Kadalasan sa kanila, nagugumon sa drugs, nagugumon sa mga alak, sa mga bisyo, para lasingin ng sarili dahil hindi matakasan yung nakaraan. How to be free from fear? Be set free by the truth. Kung nabubuhay ang tao sa katotohanan, kung nabubuhay ka ng patas, konti lang ang mga demonyong pwedeng gumulo sa'yo. Kasi alam niyo naman, demonyo, nang ba-blackmail lang yan eh. Kasapakat mo kasi nang gumagawa ka ng